Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry, at sa mga taong kagaya ko na suki sa pakikinig sa inyong channel. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rosebel. Itong aking ibabahaging kwento ay naging karanasan ng aking Tiyo Rio at Tia Betty. Sina Tiyo Rio at Tia Betty ay hindi biniyayaan ng anak noong una. Kahit na kung kaninong santo sila nagdarasal, ay wala pa ring talab ang mga iyon. Sa kadahilanang iyon ay napag-usapan nilang mag-asawa ang mag-ampon na lang. Bukas din ay pupunta tayo sa bahay ampunan. Baka may makita tayong roong magiging anak natin. Pakiramdam ko suswertihin tayo. Nakangiting wika ni Tiyo sa kanyang asawa. Napatango naman si Tia Betty at nagalak sa sinabi ng kanyang asawa. Noong nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pag-uusap, noong may marinig silang parang pagaspas ng pakpak. Inakala nilang baka malaking ibon lang iyon kung kaya hindi sila nabahala. Naisipan nilang baka dumaan lang iyon sa ibabaw ng kanilang bahay. Nagpasya na lang ang mag-asawa na matulog. Pagkatayo na pagkatayo nila ay nagulat sila noong may narinig silang tila iyak ng sanggol sa labas ng kanilang bahay. Nagkatinginan silang dalawa. Narinig mo yun? Tanong ni Tia kay Tiyo.
Napatango naman ang aking tiyuhin at tiningnan siya ng mata sa mata ni Tia Betty. Batid ni Tiyo kung ano ang ibig sabihin noon, kung kaya sabay silang lumabas sa kanilang bahay at saka tinignan kung sino ang umiiyak na iyon. Mukhang doon nagmumula, wika ni Tia kay Tiyo. Dumiretso sila sa bahagi kung saan nila narinig ang pag-iyak ng sanggol at napatakip si Tia Betty ng kanyang bibig dahil sa nakita. Diyos ko, sino kaya ang nag-iwan nito dito? Nagpalinga-linga silang mag-asawa. Noong mawari nilang walang ibang tao maliban sa kanila, ay kinarga ni Tio Rio ang sanggol. Alam niyang posibleng iniwan iyon ng sadya ng kung sino man. Naku, kawawa ka naman, saad ni Tia sa sanggol. Noong mga panahong iyon ay nagpasya ang mag-asawa na dalhin sa loob ng kanilang bahay ang nasabing sanggol. Pagdating na pagdating nila sa loob ay agad nilang tinignan ang sanggol habang nakangiti. Hulog ito ng langit sa atin at magmula sa araw na ito, ito na ang magiging anak natin, wika ni Tio Rio. Napayakap sa kanya si Tia Betty at sinabing ituturing nilang parang tunay na anak ang nasabing sanggol. Nilinisan nila ang katawan ng kawawang sanggol na napulot nila. Naisip nilang parang busog ang sanggol noong iwan dahil hindi man lang ito umiiyak. Nagpasya na lamang silang ilagay sa kuna na sana ay preparasyon na nila kung sakaling mabubuntis nga si Tia. Nang gabing iyon ay masayang nahiga sina Tiyo at Tia. Hindi kasi nila inakalang may milagro pa ring darating sa kanila kahit na sa ibang paraan lang. Muli nilang tinignan ang bata at napangiti na lang bago tuluyang silang makatulog. Kinabukasan, maaga silang nagising. Nagpasya silang mag-asawa na bumili ng mga kagamitan ng bata. Pagkalabas nila ng kanilang bahay ay nagtaka sila noong makita ang isang babaeng palinga-linga sa paligid na animoy nagmamatiyag sa kanilang bahay.
Sa kadahilanang iyon ay mabilis na pinuntahan iyon ng aking tiyuhin at pagkatapos ay tinanong kung ano ang kanyang kailangan. Napatitig lang sa kanila ang babae at pagkatapos ay dali-daling umalis na rin, parang natatakot. Hahabulin pa sana ni Tio Rio iyon, ngunit pinigilan siya ni Tia Betty. Naku, hayaan mo na lang iyon. Ang mahalaga ay mabilhan natin ng bagong damit ang batang ito. Napanguso si Tia Betty sa batang karga niya ng mga sandaling iyon at napapangiti habang nakatitig sa kanila. Mabilis lang ang kanilang pamimili. Pagka-uwi nila ay agad nilang isinukat ang damit sa ampon nilang bata. Tuwang-tuwa pa sila dahil saktong-sakto iyon sa sanggol. Nasa ganoong sitwasyon sila noong biglang mapalapit sa bibig ng sanggol ang kamay ni Tia Betty. Bigla na lamang siyang napasigaw noong sa hindi niya inaasahang pagkakataon ay kinagat siya ng bata. Mabuti na lamang at nagawa siyang tulungan ni Tio. Ang ipinagtataka lang nila ay bakit parang may puwersa ang pagkagat ng sanggol. Dahil nga supling pa lang ito, inisip nilang hindi sinasadya ng batang iyon. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pagsusukat hanggang sa nakaramdam ng gutom ang sanggol. Dahil doon, pinainom nila ng biniling gatas at saka pinadighay. Makaraan lang ng ilang oras, nakatulog na lamang ang bata. Napapangiti na lang silang mag-asawa habang nakamasid sa sanggol. Kinagabihan, habang himbing na himbing sa pagtulog si Tio Rio, sa hindi naman maipaliwanag na dahilan ay parang nababalisa si Tia Betty. Pakiramdam daw kasi ni Tia Betty na mayroong mangyayaring hindi maganda sa gabing iyon. Walang ano-ano ay nagulat siya noong biglang may kung anong kumalabog sa ibabaw ng kanilang bubong. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo.
Sinundan iyon ng kaluskos na animoy balak sirain ang kanilang bubong. Sa kadahilanang iyon ay tinawag ni Tia ang aking tiyuhin. Ginising niya ito. "Rio! Rio!" Tawag ni Tia Betty. Ilang saglit lang, may narinig siyang huni ng tiktik. Napakahina noon kung kaya nawari ni Tia na malapit lang ang aswang. Walang ano-ano, biglang pumalahaw ng iyak ang sanggol. Dahil doon ay tumayo si Tia Betty at saka pinuntahan ang kanilang itinuturing na anak sa kuna nito. "Naku, bakit kaya umiiyak ang batang ito?" Tanong ni Tia sa kanyang sarili. Dali-dali niya iyong kinuha sa kuna at saka kinarga. Noong patuloy pa rin ang pag-iyak ng sanggol, ay ipinagheli na siya ng aking tiyahin. Subalit dahil sa patuloy na paghuni ng tiktik sa paligid, ay nagising ng tuluyan si Tio Rio. Nakita niyang karga-karga ng kanyang asawa ang sanggol na inampon na nila. "Teka!" Nabulagat ang mga mata ni Tio Rio. Nakita niya kasi ang mukha ng sanggol na noon ay karga-karga ni Tia. Pulang-pula kasi ang mukha noon at nakamulagat ang mga mata. Nakangisi rin at tila mayroong pangil. "Betty!" Patawag ni Tio Rio sa kanyang asawa. Ang buong akala niya ay maririnig siya ni Tia dahil sa lakas ng kanyang pagtawag. Subalit, patuloy lang sa paghele si Tia Betty doon sa sanggol na noon ay patuloy pa ring pumapalahaw. Ilang sandali pa ay may narinig siyang parang langitngit sa bandang bintana nila. Tiningnan iyon ni Tio Rio at kinabahan siya ng husto noong makita ang isang anino ng tao na mayroong mapupulang mga mata. Muli rin niyang ibinaling ang kanyang titig sa sanggol na karga ng kanyang asawa at napakusot siya ng kanyang mga mata nang malamang naglalaway iyon. "Betty!" Muling sigaw ng aking tiyuhin. Dali-dali siyang lumapit kay Tia, ngunit bago pa man siyang tuluyang makalapit, ay laking gulat niya nang makitang kinagat ng sanggol ang kanyang asawa sa liig.
Pagkalapit na pagkalapit niya sa kanyang asawa ay kinuha niya ang bata. Nakita niyang nakapikit si Tia Betty. Kung kaya kinalabit niya iyon ng malakas hanggang sa maimulat ni Tia ang kanyang mga mata. Kitang-kita ni Tio ang pagtulo ng dugo mula sa sugat ni Tia Betty. Dahil sa galit ay inakma niyang ibalibag ang sanggol. Laking gulat na lamang nila noong biglang bumukas ang bintana at tumambad sa kanila ang nilalang na may mahaba at buhaghag na buhok. Nagbabaga ang mga mata at kulay itim ang balat na punong-puno ito ng balahibo. Napansin din nilang naglalaway na ang nilalang at nakatitig ng mabalasik sa kanila. "Betty, umatras ka! Aswang yan!" Sigaw ni Tiyo sa kanyang asawa. Umatras naman kaagad si Tia Betty at pumunta sa likuran ni Tiyo. Nang mga panahong iyon ay karga ang sanggol at pilit iyong pinipigilan sa pagkagat sa kanya. "Huwag kang lalapit!" Sigaw ni Tiyo Rio sa aswang. Naisip niyang baka ang aswang na iyon ay ang babaeng nakita nila sa labas ng kanilang bahay na nagmamasid. "Kaano-ano mo ang sanggol na ito?" Wika ni Tiyo habang inaakmang sakalin ang sanggol. Hindi sumagot ang aswang. Sa halip ay umangil iyon at ipinakita ang kanyang pangil sa aking tiyuhin. Noong mga panahong iyon ay nanginginig na si Tia Betty, ngunit si Tiyo Rio ay hindi man lang natinag. "Anak mo ito? Kaya pala muntikan na niya kaming makain," wika ni Tiyo Rio. Muling napaangil ang aswang. Noong inakmang itatapon ni Tiyo ang bata ay bigla iyong naghanda sa pag-atake. "Kung talagang anak mo ito, ibabalik ko ito sa iyo. Pero bilang kondisyon ay huwag na huwag ka nang babalik sa lugar na ito. Kung babalik ka pa, hindi ako mag-aatubiling patayin ka." Muling wika ni Tiyo sa aswang. Dahan-dahan niyang inilapag ang sanggol sa sahig at saka umatras siya. Pinagmasdan na lang ni Tia ang aswang habang dahan-dahan ding lumalapit sa sanggol. Kinuha niya iyon at pagkatapos ay kinarga.
Muli iyong napatitig sa kanilang mag-asawa at biglang lumundag palabas ng kanilang bintana. Iyak ng iyak si Tia Betty dahil sa nangyari. Para kasing napamahal na rin sa kanila ang batang iyon. Hindi sila nakatulog nung gabing iyon. Hindi sila makapaniwala sa lahat ng nangyari. Lumipas ang panahon. Magmula noon ay hindi na sila nakaranas pa ng pang-aaswang. Ngunit isang milagro rin ang nangyari dahil makalipas lang ang ilang buwan ay nagdalang tao si Tia Betty. Tuwang-tuwa ang mag-asawa. Sa ngayon ay may mga apo na sina Tia Betty at Tio Rio sa kaisa-isa nilang anak. Sa kabutihang palad naman ay walang pang-aaswang na na naganap sa mga naging anak ng kanilang unika iha. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming maraming salamat po sa pagbasa ng aking email. Gumagalang, Rosbel. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.